Depende.
25 days kasi yung 25 days lang oh. I-ano mo yun, i-times mo yun.
Good morning.
Morning.
Yan bagoong. Bagoong isda na merong sili. Tapos egg tsaka rice. Tapos kape with creamer and Milo. So, yan, good morning. Yan ang aming almusal ngayon. At wala na namang almusal ang aking aso. Yan, wala naman siyang pagkain kasi ang ulam namin ay itlog at bagoong sa umaga. Yan ang aming breakfast. Itlog at saka rice at saka bagoong isda. Masarap kasi yung bagoong isda eh, tsaka kape. So, ikaw, ano almusal mo?
Egg, rice, at Milo.
Yan. Yan ang aming almusal. Yung dalawang apo ko, si JLA at saka si Maymay, tulog pa. At saka yung baby namin, si Thank you, Lord. Let's eat. Yan. Aanuhan natin ang bagoong. Anong tawag nun? Ano, matigas? Itong kanin kasi namin, eh, kanin to kagabi. At saka ito na lang ang natira. Pakita ko sa inyo, yung itlog niya, sunny side up, pero basa yung ano, yung egg yolk. Ayoko yung ganyan kasi parang ano, malangsa. Ayan o, basa yung egg yolk. Ba't gusto mo ganyang luto? Basa yung dilaw.
Wala.
Sarap? Yan. Tapos may kanin. Tapos walang ano, asin. Hindi ako naglalagay ng, pag ako ang nagluluto ng egg nila, or kahit sa akin, walang asin. Kaya lang, ako naman may bagoong. Bagoong isda. Wala ngang asin, pero may bagoong isda naman yung kanin ko. Ayan. At masarap kumain ng nakakamay lang. Nakakamay lang ako. Tigas ng kanin namin. Yung kanin namin, pagka yung bahaw na, yung malamig na, matigas siya.
Ano, 57 na ang kilo nito ha. Pero, matigas siya, hindi magandang klase. 57 per kilo, nabili namin 25 kilos ang aming binili. Kaya pagtitiisan namin, eh ngayon wala na kaming bigas, mamaya bibili kami. Mamimili na lang kami ng maganda. Siguro mga 60 na, 60 per kilo. Mahal na ng bigas ngayon eh. Kain. Kayo dyan, ano almusal nyo? Bumalik ako sa pagkakanin. Dati kasi, naglo-low carb, low carb ako, di ba? Kung natandaan nyo, nag-upload akong low carb, low carb. Hindi ko kaya kasi may iniinom akong gamot, maintenance ko sa aking high blood. Kaya, kailangan ko siyang inumin talaga. Yan, good morning.
Comment down below kayo kung
Anong almusal?
anong almusal nyo. Egg ba or kaya bacon or kaya broccoli.
Wow.
Kahit anong mga almusal. Kaya champurado, spaghetti, pancit canton.
Mahilig kasi siya sa broccoli. Yan, gustong-gusto niya yung broccoli. Basta may egg. Kahit walang ibang ulam, basta may egg. Fight na siya dyan. And then broccoli. Kaya, yan. Shout out mo si? Sino shout out mo?
Si Lola.
Sino pa?
Si Tita, Ate.
Lagyan mo ng pangalan. Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Ayan, nag-burp na siya. Busog na siya.